Yo guys, what's up? So meron na naman tayong template ngayon para sa Canva. Dahil malapit na naman yung pasukan, di ba? Sigurado maraming gagawa niyan. So ang topic natin ngayon guys ay SINTRA BOARD Desk Name Plate. Ayan, para sa mga teacher natin. So wala pa mga idea, parang ganito yan guys. Oh, di ba? Ito yung nilalagay sa lamesa ng mga teacher. Nilalagyan niya ng ballpen. Ayan, SINTRA board ito. Sigurado alam na ng iba yan. Okay, so ang topic natin kasi ngayon talaga ay yung mga template. Ayan, so ganito yan guys, di ba? So makikita natin sa Google. Marami nagbebenta ng mga ganito. Ayan. So pwede ka magbenta nito sa Shopee. Ayan, di ba? Madami yan, maraming design. Ayan, no? Sigurado patok ngayon yan sa pasukan dahil <laughs> malapit na naman ang pasukan para sa mga teacher natin. Ayan, this name plate. Ayan, para sa mga teacher natin. Okay, so ipapakita ko yung mga nagawa ko. Okay, ito sa para may idea lang kayo kung magkano yung bentahan. Pero depende sa inyo guys kung magkano yung benta nyo. Kasi dito sa Shopee na nakita ko ay 200 lang. Ayan, so pwede gawin nyo yung 250, di ba? Kasi 1 year na mamagamit ng teacher yan. Okay, so ipapakita ko yung mga nagawa kong. Ayan, so ito yung mga nagawa ko guys. Papakita natin yan. Ayan. Sa mga gustong bumili ng ano, template, ayan, sa Canva, 50 pesos lang yan guys. Tama, 50 pesos lang yan. So marami kayo pagpipilian. 50 pesos bawat design. Ayan. So ang gagawin mo lang dyan, punta ka lang doon sa page, hanapin mo yung post ko doon. Kunin mo yung mga post kong template. Yan, i-alok mo sa mga teacher na kakilala mo. Papiliin mo lang sila. Yan. Pag napili niya isang design, 50 pesos lang yan kung bibili mo sa akin. Ayan. So marami yan, nasa 30 pieces yan na design. Yan. So karamihan niya babae, pero may lalaki din naman kasi karamihan <laughs> nagpapagawa nito puro babae, di ba? Ayan. So may lalaki din naman. Ayan. So marami yan guys. Ipopost ko to sa Facebook page. Hanapin nyo na lang yung page ko doon, tapos grab nyo na lang yung picture, i-alok nyo sa mga teacher. Kung ano yung magustuhan nila, ayan, yun na lang yung bibili mo sa akin, di ba? 50 pesos lang bawat design. Kung busy ka naman at marami kang ginagawa, pwede naman yan, 100 pesos. Pili ka na lang isang design, ako nang gagawa. Ako na maglalagay ng picture niya dun sa template. Yan, so 100 lang, pwede na din yun. Tapos benta mo ng 300, di ba? O, di ba? 300 or 250. Pwede na yan. Pero kung marami kayo ipapagawa, eh, mababawasan pa natin yung 100. <laughs> Yan, para panalo lahat. So marami to guys sa mga nagpiprint dyan. Yan, gawa lang kayo nito, alok-alok nyo sa mga teacher dahil malapit na naman pasukan nga. Malaking bagay ito.
Yan. So, message lang guys sa Facebook. Yan, alam niyo na kung saan yon. At mag-comment ka lang doon or PM ka lang para mapag-usapan natin. Yan. Alright. So, happy printing guys and good luck.